Ang topic natin ngayon is about Ohm's Law. So ano ba ang ibig sabihin ng Ohm's Law? Now kadalasan, kapag narinig natin yung word na Ohm's Law or simply Ohm, ang unang-una na agad pumapasok sa isipan natin is pwedeng meron siyang resistor na kasama sa circuit o di kaya naman meron siyang resistance. Yung iba, ang unang basehan nila kapag narinig nila yung word na Ohm's Law is yung formula na V is equals to I times R. So ganyan din ako kapag narinig ko yung word na Ohm's Law. Ang pinakabasehan ko agad is V I R. Yan kasi yung naging pinaka-keyword ko, lalong-lalo na kapag exam or problem solving. So share ko lang yung pwede mong gawin para hindi mo makalimutan tong formula na to. Ito kasi eh, basic lang, kaya madali lang siya matandaan. Pero kung medyo hindi mo pa kabisado, ang gawin mo lang is ganito. Tatandaan mo lang na sa circuit, kailangan may voltage. Ito yung pinaka-source mo, or simply V. Now si V, gagamitin para pwersahing pagalawin yung mga electrons or charges. At kapag nangyari yun na gumalaw or nag-move na yung mga charges, ang tawag doon is current. Kasi di ba nga kapag moving charges or charge in motion is current. And ang symbol niyan is I. At syempre ang pinaka-last, tatandaan mo lagi na mayroong resistance ang isang circuit. Now doon sa mga sinabi ko, pansinin mo, di ba nauuna si V, sunod si I, at last si R. So eto na ngayon yung pwede mong gawin o pwedeng basehan kung sakasakali mang dumating ka sa point na nakalimutan mo o nag-aalinlangan ka. So again, tatandaan mo lang, mayroon kang voltage as V na gagamitin para pagalawin yung mga charges, which is yung current, yung I, at kailangan mayroong resistance or simply V I R or V is equals to I times R. So ganun lang, V I R, V I R, V I R, V I R. O nakapag okay ka na dyan, madali mo nang madiderive yung ibang mga formula, kagaya halimbawa nung I na kung saan equal siya sa V over R or R equal naman sa V over I. Now balik tayo sa pinaka-topic natin na Ohm's Law. So si Ohm's Law, since nabanggit natin kanina yung word na voltage, current at resistance, so ibig sabihin yung word na Ohm's Law is may kinalaman sa voltage, sa current at sa resistance. Sa madaling salita, si Ohm's Law is useful for calculating V, I, and R in a closed circuit. Closed circuit kasi kung open yung circuit mo, walang current yung kabuuang circuit.
Now, meron tayong tatlong versions or forms ng Ohm's Law. So, ang una is the current I is equals to V over R. Ang ibig sabihin ng I is intensity. How intense or how concentrated the electron flow is. Now, magbigay tayo ng example para mas maintindihan natin to. Nagawa tayo ng circuit. Bago yun, in addition sa paggawa ng circuit, meron tayong three important characteristics na kailangan tandaan. Unang-una is meron ka dapat source or voltage source. Anong klaseng source? Pwedeng, uh, D C source or pwedeng A C source. Pinaka-common na example natin ng D C source is yung battery. Sa A C source naman is yung mga power line or power outlet natin sa bahay. Pero sa example natin is D C source. So battery yung gagamitin natin. Next, ang second is kailangan merong dadaanan or merong complete path for current flow. So lagyan natin ng wire at bulb para pag na-connect natin sa battery is merong direction yung current natin. From this point through this circuit and returning to this point. So ganyan yung complete path. At last, kailangan merong resistance. So yung resistance dyan is yung resistance ng wire. Kasama yan pero practically zero yung resistance niyan. At isa na din is yung resistance ng bulb. Any part kasi nung, uh, circuit na connected sa battery or sa source is merong resistance or tinatawag itong load resistance. Kasi ang sabi, the circuit is a load on the voltage source. So ito yung load resistance natin, any part na connected sa source or battery. So yan yung mga dapat na kailangang tandaan. Since meron na tayong circuit, explain ko na tong first version ng Ohm's Law. The current I is equals to V over R. Now dito sa circuit, kung yung bulb natin is merong one hundred ohms resistance, yung battery natin is twelve volts, so using the formula I is equals to V over R, yung V natin is twelve volts tapos divided by one hundred, then ang current natin is zero point one two ampere. Ibig sabihin niyan, yung bulb natin na may one hundred ohms resistance na ikinonekta or connected across the voltage source of twelve volts ay nakapag-produce ng current na zero point one two ampere. Now next, kung gagawin natin ten volts, tapos same pa rin ang resistance, so ten divided by a hundred is equals to zero point one zero ampere. Kung eight naman, so eight divided by a hundred, the current is zero point zero eight. Now kung six naman, ang current natin is zero point six ampere. Now kung mapapansin nyo, every time na binabago or pinabababa natin yung, ah, voltage, eh bumababa din yung current. So ibig sabihin niyan, kung hindi natin babaguhin yung R, then si V at I ay directly proportional. Ibig sabihin, kung magbabago yung voltage, magbabago din yung current. Kung mag-i-increase yung voltage, mag-i-increase din yung current. At kung decrease sa voltage, decrease din sa current.
Now, kung ipa-plot natin itong mga value sa graph, so ang pinaka-dependent variable o yung nasa y-axis natin dito is yung I. Then ang independent variable or x-axis natin dito is yung V. Now, bakit yung V ang nasa x-axis at yung I naman ang nasa y-axis? Kasi kung ang pagbabasehan mo is yung formula na I is equals to V over R, pwede nating sabihin na si Y ay equal sa X over R. Now, dito sa mga ganitong pagkakataon pag may kinalaman halimbawa sa independent or dependent variables, para makasigurado ka kung yung X ba ay independent o yung Y ba ay dependent variables, tatandaan mo lang yung tricks na X, Y, I, D. Yung X is independent, then yung Y ay dependent. So kung dito sa formula na I is equals to V over R, at sinabi nga natin kanina na ito yung Y is equals to X over R, so ibig sabihin si I mo ay nasa y-axis at si V mo ay nasa x-axis. Now etong si I is dependent kasi nakadepende siya kay V, meaning dedepende siya based doon sa voltage na ikakabit or i-apply sa circuit. Si V naman is independent kasi siya yung nagdidesisyon or siya yung nagde-determine kung ano yung amount ng I na mapuproduce niya. Now again, kung ipa-plot natin ito, magkakaroon ng linearity or simply straight line. Now itong straight line na to na kung saan yung resistance ay constant or hindi nagbabago ay tinatawag na linear resistance. Simply, linear resistance has a constant value of ohms. Its R does not change with the applied voltage. Pero meron din tayong tinatawag na nonlinear resistance. Ang halimbawa naman nito is yung resistance ng light bulb, the resistance of the tungsten filament. Yung filament kasi ng bulb, eh umiinit yan. Pansinin niyo mabuti. So umiinit yan para mag-light or glow up. Ibig sabihin yung current is mataas. So yan yung characteristics ng nonlinear resistance. Now next is meron din tayong tinatawag na high voltage but low current and low voltage but high current. So ang example niyan is halimbawa itong twelve hundred volts at twelve volts. Kung ikukumpara natin, masasabi natin si, uh, twelve hundred volts is the high voltage and twelve volts is the low voltage. Now para makapag-produce ka ng low current in relation dito sa high voltage but low current, kailangan ng resistance value mo is mataas or ang gagamitin mong resistor value is mataas. So kung twelve hundred volts, pwede natin gamitin is twelve mega ohms or twelve million ohms. Now using the formula I is equals to V over R, the amount of current from the twelve hundred volts applied across twelve mega ohms is only zero point one milliampere. So now nakapag-produce tayo ng mababang current.
Now, dito naman sa low voltage but high current, itong example natin na uh, twelve volts para makapag-produce tayo ng high current, ang kailangan natin gamitin na resistance value or uh, resistor is mababa. Pwede natin gamitin is zero point zero one ohm. So using again the formula I is equals to V over R, so yung amount ng current natin ay one thousand two hundred amperes. Now kung mapapansin nyo, eh mataas na yan kasi zero point zero one ohm ba naman yung value natin eh. Almost zero na. Hindi naman pwedeng zero ang gagamitin natin kasi kung zero, pag tinype natin sa calculator, eh error ang sagot niyan. Example, twelve divided by zero, eh, error yan. So pag error yan, eh problema yan sa circuit. Kasi base kay math, pag any number na dinivide mo sa zero, eh infinite yung sagot. So ganun din sa circuit. Kung ang resistance ng circuit mo is zero, infinite yung current mo. So masyadong mataas. Baka mangyari niyan, eh, pwede nga mag-create ng sunog. Pero sa resistor naman, ang trouble niyan is open. Ibig sabihin kapag umiinit ng umiinit yung resistor mo habang uh, ginagamit at nag-exceed siya doon sa maximum power rating, ang mangyayari dyan is mag-o-open. Since open na yung resistor mo, mawawala na siya ng current. Kaya kahit na papano, eh, safety pa din. So yun yung pagkakaiba ng high voltage but low current and low voltage but high current. Yung uh, twelve hundred volts natin ay nakapag-produce ng zero point one milliampere at yung twelve volts naman ay nakapag-produce ng uh, one thousand two hundred amperes. Yan ay based sa mga resistance na or resistor na ginamit natin. Now, yung last natin under I is equals to V over R is about inverse relation between I and R. Now dito, ang applied voltage natin is constant na kung saan ang R natin is pwedeng uh, nagbabago. Example, kung ang applied voltage natin is twelve volts across one ohm resistance using the formula I is equals to V over R, then twelve divided by one is twelve. So ang current mo is twelve amperes. Kung two ohms naman, so twelve divided by two, then ang current mo is six amperes. Now kung three ohms, then ang current mo is four amperes. At kung four ohms naman, ang current mo is three amperes. Now kung papansinin mo, every time na tumataas yung resistance from one to four, eh bumababa yung current. So yan ang ibig sabihin ng inverse relation between I and R, meaning that I goes down as R goes up with the applied voltage constant. Okay, that's it. So sa next video, continuous natin yung second version ng Ohm's Law. Ito yung the voltage V is equals to I times R. Now, ito yung pinakasummary natin under uh, sa first version ng Ohm's Law, the current I is equals to V over R.